Hello mga kahayahay, ito pala yung huli ng Fishing Brothers nung nangisda sila. So mapapanood niyo yan doon sa kanilang YouTube channel, Fishing Brothers P H. So marami yan ang nahuli nila, mga nasa twenty piraso daw. So yung iba ay ibininta and then kumuha siya ng aming pangulam ngayon. So dalawa yung nakikita nyo, yung isa dyan ay doon yan sa kapatid ko. So isa yung aming parte para pangulam for today's video. And syempre, siya din yung cook sa araw na ito. At ako, hayahay! Bali mga kahayahay, kung gusto nyo mapanood kung paano mahuli ang tulingan ng ha-, kasama yung aking Honeyloves, so punta lang kayo sa YouTube channel ng Fishing Brothers P H. So makikita nyo yan doon kung paano hulihin ng mga mangingisda yung ganyang klaseng isda. So marami nga siyang naikwento sa akin eh pag-uwi kasi yung asawa ko na yan, hindi talaga yan ipinanganak sa tabing dagat. So yung pamilya nila ay hindi mangingisda. Ako, pamilya ko mangingisda. Kaya nung nag-asawa kami, siyempre no choice siya. Kailangan niyang matutong mangisda para makalibre kami minsan sa pangulam. At mm, first time niya o ilang beses pa lang siya nakasama sa ganong klaseng pangingisda, yung tinatawag nilang paglalabay. So marami nga siyang naikwento sa akin kasi ang hirap daw pala hulihin ang ganyang klaseng isda, lalo na kapag ikaw ay baguhan. Dahil ang number one na kalaban mo doon ay yung hilo kasi malakas yung alon. So nahihilo siya. Marami nga daw ang kanyang naisuka, hindi siya makakain sa gitna ng dagat kasi maalon. So eh, bukod sa maalon, so yung lamig din ang number one na kalaban mo kasi malakas yung hangin. Pag nabasa ka ng dagat ay malamig talaga daw sa pakiramdam. Dahil nga bago siya sa ganitong gawain sa pangingisda, ay grabe talaga yung pagod niya pag uwi na nung hapon. Bali hapon na sila nakauwi. Umalis sila ay parang madaling araw tapos parang hapon na sila nakauwi. Grabe yung pagod niya, pula yung mata, yung boses niya parang paos, tapos nanginginig siya sa lamig. Sabi ko nga sa kanya, Aroy, nakakaawa ka naman, parang gusto na kitang ibalik kay nanay mo. Kasi pag nandito ka sa akin sa Mindoro, talagang yayain ka ng mga kapatid ko na isama sa pangingisda. Mabuti na lang at mabait itong aking Honeyloves. Talagang oo at yes ang lagi niyang sinasabi kapag niyaya siya na mangisda ng mga kapatid ko. Kaya proud na proud talaga ako sa kanya kasi ang sipag niya at saka napaka-responsable. Ilang buwan na siya dito simula nung umuwi siya galing sa ibang bansa. So last November, umuwi siya. So ilang months na, na nandito siya sa Pilipinas. So plan ko ay hindi ko na siya papayagang bumalik kasi nga ang hirap. Ang hirap pala kapag mag-isa ka lang dito sa bahay, ikaw yung nanay, ikaw yung tatay, walang lalaki. So ang hirap. Kaya sabi ko sa kanya, dito ka na lang sa, uh, piling ko, huwag mo na akong iwanan. Pag iniwanan mo ako, sigurado pagbalik mo, nako, pasensya, wala ka ng asawa, baka tinangay na ng iba dahil sa ganda at sexy ng asawa mo. Kaya ayun, nag-decide na rin siya na hindi niya na ako iiwanan. So sobrang bait talaga yan ng asawa ko. Yan ay nag-meet kami noon sa Maynila nung ako ay magbo-board exam. So pahapyawan ko muna ikwento nyo. Bali yun, nung first time na nag-meet kami sa Maynila nung magte-take ako ng board exam. No, nagkakilala kami, siyempre uso na ngayon ang, uso na noon ang chat-chat, cellphone. So ayun, so nagkatuluyan ang dalawang magsing-irog.
So ayan, nakikita nyo naman ang sipag niyan. Oh, mahilig yan maglinis. Talagang malinis yan sa bahay. Napakaswerte ko dyan sa asawa ko. Kaya sabi ko sa kanya, alam mo kung may isa pang katulad mo, ay talagang, talagang habul-habulin ko, ay hindi ko titigilan, habul-habulin ko talaga. Kasi yung mga katulad mong tao, yung mga katulad mong lalaki na napakaresponsable, mabait, malinis sa bahay, ay talagang maganda paramihin. Ano? Alam niyo mga kahayahay, pinupuri-puri ko talaga dyan siya, binubula-bula ko, alam niyo naman. Pagod na nga yan sa pangingisda, tapos siya pa naman ang magluluto, o diba? Para naman ganahan sa pagluluto at hindi niya maramdam yung pagod. Ayan, sige. Pinupuri-puri ko at binubula-bula ko. Pero ang totoo niyan, mas masarap talaga siya magluto sa akin pagdating sa mga ulam-ulam. Kaya kita nyo naman, kung dati ako ay fifty-five kilos, nung dumating siya, umuwi siya, naku, ako ba naman ay naging sixty-five? Kaya shout out talaga sa mga kalahi niya, mga Ilonggo. So taga Iloilo yung asawa ko, isa siyang Ilonggo, mabait, malumanay, responsable, masipag. So lahat na nandyan sa kanya, parang wala na akong masabi. Kaya proud talaga ako sa kanya kasi nga, uh, family man, responsable siyang asawa, responsable siyang tatay. Higit sa lahat, masarap talaga siya magluto at masarap talaga siyang asawa. Kaya sabi nung kapitbahay na nakikinig, Shana all, sabi ko sa kanya, ay naku Mars, I'm sorry, my husband is not for hire and not for share. Sabi ko nga, ay naku Mars, ang hirap kaya maghanap ng lalaki ngayon, yung lalaking makakasama mo forever. Kasi karamihan sa mga lalaki ngayon, yung hindi mo kasundo sa buhay, may bisyo na nga, tamad na nga, hindi mo pa kasundo, tapos babaero pa, ay naku, ano bang malas. So ayan, kukuha pala ako ng kamyas. Ito yung pampaasim namin sa lulutuin naming sinabawang tulingan. So sabi ko sa Honeyloves ko, ako naman magakuha ng kamyas, nakakahiya naman sa'yo, ikaw na ang nanghuli ng isda, ikaw pa ang naghiwa, ikaw pa ang naglagay ng asin, ikaw pa ang naglinis ng lababo, nakakahiya naman, para may ambag naman ako sa buhay. Ako na ang kukuha ng kamyas. Itong kamyas pala namin mga kahayahay, hindi talaga nawawala ng bunga. Ang sipag-sipag niyang mamunga. Paano ba naman, itinanim siya dito sa kung saan ay laging may pataba. Ito yung malapit sa aming C R. Outdoor cooking pala kami ngayon mga kahayahay. Sabi ko sa Honeyloves ko, doon naman tayo magluto sa labas para kakaiba naman. So hindi niya alam, akin-akin lang yun kasi dying na yung aking gas stove. So konti na lang yung laman ng aking gas tank, malapit na maubos. Kaya sabi ko sa kanya, para maiba naman ang ambience, doon tayo magluto sa labas. Outdoor cooking ba? Ganun. So ayan, hinahanda niya na yung pag-iihawan ng tulingan. Sabi niya kasi dapat hindi gaanong malakas yung apoy para hindi mabigla yung pagkaluto, yung sunog pero hilaw. So ayan, ginamitan niya ng maliit na fan yung isang lutuan. Diyan niya isusalang yung sinabawang isda.
Then sabi ko sa kanya, ako naman ang maglalagay ng isda dito sa ihawan para kunwari ay bida din ako. Ganun yung pabida-bida baga. Sabi ko kasi kanina ikaw yung pinakamaraming kuha ng video. Ako naman ngayon para kunwari ay pabibo ba, pabida. So yung isda pala na yan mga kahayahay, nilagyan niya ng asin. Bukod sa asin, nilagyan niya pala ng paminta para daw mas masarap yung lasa at mas mabango. So ayan, ready to flip na. So sabi niya sa akin, dahan-dahanin ko daw ng pagbaliktad, katulad ng pagbabaliktad niya sa akin, dahan-dahan. Para daw hindi mawasak yung isda. Ayan, malapit na siya maluto. At sigurado pala ay luto na. So ayan, kukunin na dahil siya ay, ayan, medyo ano na nga eh, medyo nasunog na yung iba kasi nga masyado kasi akong chikadora at chinika-chika-chika ko si Honeyloves. Ayun, di ko namalayan. At nangitim na pala yung inihaw. So ito pala mga kahayahay, yung kamyas ay nilaga niya ng buo. Sabi niya kasi mas masarap daw yung kamyas, ilaga mo daw ng buo. Kasi sa akin, yung ginagawa ko, hinihiwa ko siya. Ang kanya naman, ang ginagawa niya, nilalaga niya ng buo. Tapos kapag kumulo na ito, malambot na, kanya itong, kanya itong dudurugin hanggang sa makuha talaga yung katas ng kamyas. And then, sasalain niya yun, kukunin niya yung mga sediments and residue. And then, ilalagay na yung isda. Pagkatapos ng isda, isasabay na rin yung, isasabay na yung sibuyas. So, sa una, yung sibuyas at kamyas ay hindi niya pinagsabay ng laga kasi nga daw, parang nagiging malangto yung sabaw kapag uh, nilaga mabuti yung sibuyas. So, ayan. Ito yung sinamak na ginawa niya. Yan ay totoong coconut vinegar. Totoong suka ng niyog. Tapos nilagyan ng mga spices, spices. Tapos parang binababad. Ang sarap sausawan ng mga inihaw tsaka kilawin. So kami ngayon ay outdoor eating. So excited kami dyan kumain. So yan, nag-aura-aura pa ako sa camera. Nagrereklamo na yung tatlong anak ko. Sabi nila kanina pa daw sila gutom. So kain tayo mga kahayahay.
Dami ng gutom niya sa Bokbok.
Kain mga kahayahay!
Kain pa tayo!
Madami ng gutom!
Yung ating pinaghirapan kahapon sa laot, kainin na natin.
Ah, yung, yung, ah, tawag dito?
Tulingan.
Yung paghuli ng tulingan, napapanood nyo sa Fishing Brothers na channel. O, nandoon yung si Bayaw. Doon yan. Nakita nyo kung paano siya manghuli ng tulingan. Hinabol, tinakbo, at siya pala, siya pala yung ano, videographer
Taga, taga video, taga video. Taga video kahapon.
ng Fishing Brothers.
Yung muntika ng sumuko.
Munti ka nang sumuko, sumusuka, pero hindi pa rin sumusuko.
<laughs> Lalakas ng alon, sumuka. Pero hindi sumuko.
Muntik ka na nahulog doon. Muntik ka na doon pa panahulog ay.
Muntik na talagang nahulog si Papa. Tapos yung, yung paghuhulugan niya, may isang malaking shark. Eh, may shark pala dun eh. Oh, may shark yun kasi ano na yun eh.
Mga tatlong libo rin kami.
Oh, daming huli nila. May ibininta na, may pang-ulam pa. Oh, saan ka pa? Magsipag na. Dagdag ako ng kanin.
Mm.
Alam mo naman ako, kanin lover.
Mm. Sabaw. Bawak sabaw gusto mo?
Kanin mga kahayahay!
Nope.
Kain mga kapitbahay! <laughs>
<laughs> May sweet naman dito sa atin.
Mm.
Oh!
Ito masarap. Oh, sabaw, sabaw, sabaw muna. Sabawan natin. Woo!
Daming kanin to ah.
Ah?
Sarap. Ang sarap ng sabaw. Ah, tulingan. Sinab sa sinabawang kamyas.
Kamyas. Natin inihaw sa sa
Mm. Wow! Sarap. Sabaw suka. Mm. Ang pinaghirapan ng aking Honeyloves. Tapos yung ginawa niyang sinamak.
Ayun. Mhm.
Wow!
Sarap.
Mm. Sarap! Ano? Sarap. Sarap nung ano? Sarap nung suka.
Okay.
Makan na natin. Hindi makuha yung ano niya eh. Mata niya. Ayun. Hulihin ko ang mata. Mmm. Sarap. Nga sumabit. Ugop sabaw. Ah. Sarap. Si Toto, si Toto. Igop sa sabaw. Toto. Ito sabaw. Ayan. Ayan. Ah. <laughs>
Sarap, Toy.
Mm-mm.
Sarap.
Ay, ate suka. Malayo pa.
Ito mga
Sarap.
Anghang, kaya mo?
Saging.
Saging mga kahayahay. Tanim ni Honeyloves.
Tikman natin yung ating pinaghirapan. Saging. Lahat pinaghirapan. <laughs> Saging, tulingan. Ayan. Toy, sir Toy, balatan mo na Toy.
Mm.
Kain tayo.
Uy!
Sabay-sabay tayo.
<laughs> Mm. Ako na mabalat.
Magat ito.
Sarap. Ako.
Ayan.
Saging. Mm.
Mm. Kahit saging, basta labing. <laughs>
Tuloy ang kain. Thank you!
Thanks for watching!